Gutom lang pala kanina, kaibigan, no? Kala ko eh.
two zero, two zero ah.
two zero tayo.
Buti nakachamba.
Nagkampo to, oh.
Nakachamba.
Okay, next.
Talagang
one one ang pusta, one one.
Talagang matatalo mo ako.
Okay. Okay, saging ng Malolos. two zero tayo, two zero.
Grabe, pares matibay ito, No Guard versus Saging.
Ah, next.
Ako, layo. Layo ng tama.
two zero tayo, two zero ah. Isang game lang yan, one one.
Wow.
Ah. three one tayo, three one.
Tibay mo, Saging.
Ibe mo saging. three one tayo.
three one, three one. Yun lang.
Okay, next. Okay, kay Kuya Nogard tayo.
No Guard versus Saging. Dito sa maliit na ring. Tibay. Talagang pahirapan mag-shoot, mag-shoot dito.